Si ante, naka... Te, ba't ka nagubad?
Uncle, hindi pa ako. May ano ako, Uncle, may ano pa.
Ano nangyari sa'yo? Ba't may...
May lagnat pa dahil itong bulutong tubig, Uncle. Ano na lang, isang daan, Uncle.
Ba't nagubad ka na naman? Damit ka!
Nilalagnat ako, Uncle, pambili ng gamot.
Ano yan?
Nilalagnat ka ako, Uncle, kaya nakahubo.
Nakabra ka lang. Palit ka ng ano.
Bigyan mo ako ng pira udot, Uncle, isang daan.
Lagay ka, lagay ka muna ng damit mo.
Isang daan sa loob, Uncle.
Oh, suot mo muna yan.
Pagkain sa loob. Pagkain sa loob, Uncle.
Magdamit ka muna.
Samahan mo nga.
Ba't nakaubad ka?
Samahan mo ko sa loob.
Masama yan.
Bilhan mo ako ng pagkain sa loob, Uncle. At saka,
Magano ka muna. Mag...
para sa loob, Uncle, samahan mo ako bibili ng pagkain ko, Uncle.
Magdamit ka muna.
Samahan mo ako bibili ng pagkain ko sa loob.
Oo.
Pagkain, pagkain.
Sige. So, nakita ko si Ate Porapor. Nandito sa tabi ng seven eleven. Ba't di ka pa umuwi? Mga gabing-gabi na.
Wala nga akong pira. Nag-ipon ako ng three hundred lang, Uncle. Bigyan mo ako two hundred.
three hundred, uwi ka na.
Uwi na ako. Uwi na ako, three hundred lang.
Tapos saan babae mo dito?
Uwi. Uwi na ako talaga, Uncle. three hundred <laughs> lang. Matutulog na ako.
Wow!
Promise.
Sigurado ka?
Opo, matutulog na po ako.
Uwi ka na.
O, uwi na ako, three.
Binigyan kita ng pera.
Do, pira na lang. Ako na lang bahala bukas. Bibili ng gamot at pagkain.
Sigurado. Sig
Pag grocery ako bukas, sarado ng mga ano.
uh, kumusta yung pinang-grocery ko sa'yo? Anong nangyari to?
Three, naubos ko na, Uncle. Ang takaw-takaw.
Tapos mo na? Ang bilis naman.
Kasama yung pusa ko, pinakain ko. Ng biscuit yung pusa.
Saan ba bahay mo dito?
Yung pusa pinakain ko.
Saan ba bahay mo?
Lagpas lang ng cemetery, Uncle. Ang lapit lang, oh. <laughs>
Ang pangalan mo, ang pangalan mo ulit?
Uwi na ako, Uncle Maricel po. three hundred lang po, uwi na ako, matutulog na ako.
Marcel Bitchay. Marcel pala pangalan mo. Ang ganda pangalan mo ah.
Opo. Matutulog.
Ba't ano? Ang ganda ulit ng makeup mo. Ang kapal.
Opo, kuya.
Oo, oh, kita mo yan?
Kuya, tama, uwi na po ako, matutulog na ako, three hundred.
Ah.
Uwi na ako.
Magkano? three hundred? Ba't ang mahal?
May, may, may bilhin kasi ako bukas nung bili,
May presyo talaga. Ano bibili mo? Damit ka? Isang damit mo?
bibili ako bukas nung ng kwan, bigas at saka pambayad ko sa tubig.
Kanina nagubad ka eh.
Pambayad ko ng nawasa no. Saka pambili ng bigas. Oh.
Oo, pinapabalikan ka sa akin ni Daddy Frankie. Kasi ano, so ang gusto makita yung bahay mo.
Matutulog muna ako mamaya, mapahinga.
Saan ka ba umuwi?
Sa Malong lang.
Kaso ang layo dito, malong ka pa?
Malapit lang yun. Yun lang.
Sigurado ka, uwi ka na?
Opo, uwi na.
Kasi pinapahanap pa sa akin ni Daddy Frankie. Gusto ka, gusto mahanap yung bahay mo.
Uwi na po ako talaga po. Opo, matutulog na. Mat- matutulog na po ako.
Sigurado ka pag binigyan kita ng pera.
Opo, opo, opo. Sigurado.
Alam mo, alam ba yung ano, pera?
Para makapahinga na po ako. Kasi ano yung gamot ko dito no, sa bulutong bulutong tubig daw, sabi nila.
Ano nangyari ba dyan? Bulot ng tubig. May anak to, te? May anak siya.
Ilan yung anak mo? Apat. Apat.
Ay, may apat siyang anak. But,
Magpa-interview ka, para matulungan ka nila.
taga doon din sa inyo? Malapit kayo doon?
Hindi, dito po. Rojas po ako, bali ko lang siya ng asawa ko.
Ah, sa Rojas ka?
Ah.
Kausap mo to. Kausap mo.
Oo nga, maayos pa naman siya eh.
Hi. Hi ka, ma'am. Hi ka, hi. Hi po.
Pag binigyan kita ng pera, uwi ka na.
Opo, uwi na. Uwi na po. Lagpas lang ng cemetery, kuya.
Sementeryo?
Cemetery po. Lagpas cemetery po.
Hanapin ko yung bahay mo bukas ha.
Opo, opo.
Kasi pinapabalik ka sa akin ni Daddy Frankie.
O, sige po.
Alam niya naman yung pera na mukha ng pera, alam niya. Yung gumagastos ng pera, alam niya. Ay, mga barya-barya lang.
Alam na, alam na humingi, gano'n.
Oo, alam niya.
Humingi siya, binibigyan din naman ng mga nakakakilala sa kanya.
Mga mga nakakilala.
Uh, pero yung mga ibang mga bisita, gano'n. Siyempre, nagugulat, na ano rin sila.
Ah,
Pero meron din naman na nagbibigay.
pag malaking pera, baka mawala.
Uh,
Baka mawala pag malaking pera, no? Ate,
Uwi na po. Ganda.
uwi ka na, sigurado ka?
Matutulog na. Sigurado, matutulog na po ako, Uncle. Promise po. Close na yan.
Promise mo yan ha, uwi ka na.
Pahinga na po ako.
Ito, bigyan, bigyan kita ng five hundred. Ah, magkano yan?
five hundred.
Pati nga.
Huwag mong i-video, Uncle. Makita ng mga tao po.
Uwi ka na.
Uwi na.
Uh, promise mo yan ha. Huwag ka na tumambay dito.
O, sige po.
Ha? Sus bukas hanapin kita sa bahay mo ha.
O, sige po, sige po.
O sige, ingat ka.
Kita ko na lang.
Baka naman iikot ka lang.
Hindi po, bibili, bibili ako ng tinapay ito.
Siguro.
Tapos
Uh, uwi ka na ha. Yan po, pinauwi na po natin siya mga kababayan. Bigyan siya natin pera. Sabi niya uwi na siya. Pero ikutan ko siya kung uwi talaga siya. Mga kababayan, so binigyan natin siya ng pera. Galing po yung kay Daddy Frankie mga kababayan. So, sa ibang araw po hanapin natin yung bahay ni Ate Porapor. Wala na siya dito sa bayan ng Anda. Umalis na siya. Ang bilis niyang maglakad. Ang bilis niyang maglakad mga kababayan. So, share po ng video mga kababayan para mas matulungan pa natin si Ate. Ate Maricel pala ang pangalan niya. Nandito tayo sa bayan ng Anda. Shoutout po sa lahat ng taga Anda, Pangasinan, ating mga kababayan dito sa Anda. Hinanap natin si ate dito, inikutan natin. So, hindi natin siya nahanap. Sana nga makauwi na siya sa kanyang, ano, kanyang bahay. So, sabi naman niya, uwi na siya. So, magabing gabi na, alas, alas onse na ng gabi mga kababayan.
So, dito tayo sa bayan ng Anda. Dito si Ate Porapor. Ate Marcel, ang pangalan niya. Ate Bichay. So, hanapin natin sa bayan ng Malong kung saan siya nakatira. Bukas po, i-update natin siya. So, binigyan lang natin siya ng konting halaga. Halagang limang daan ba kasi uh, mawala niya. Kaya hindi po natin siya bigyan ng mas malaki. So, kapag mahanap natin po yung magulang niya bukas, doon po natin siya bibigyan. Ang plano po natin is bilhan natin siya ng grocery para sa kanyang mga anak. So, maraming maraming salamat po mga kababayan. Ito po ang munting update natin ngayon. Uh, in behalf of Daddy Frankie, ang iyong lingkod sa Motovlog po. Ito po ang ating misyon na makatulong sa ating mga kababayan. Uh, maraming maraming salamat po. Please like and share. Thank you so much po. And don't forget to follow and subscribe Daddy Frankie Official at ang buong team. Maraming maraming salamat. So, have a nice day everyone. Magandang gabi po. Nandito sa Ate Porapor.
At saka napkin, bilan mo nga ako dyan, no?
Ano po te? Ba't nakaubad ka naman?
Ang init!
Nakabra ka lang. Ano yung bra mo? Parang ano, yung sa ano ng...
Nainitan nga ako.
Ano, punta tayo doon sa ano, sa nanay mo. Samahan mo kami, punta tayo sa bahay.
Wala doon si Mama.
Tara, samahan mo kami saglit.
Wala nga doon.
Bago kita bilan ng ano, ng bili tayo pang grocery.
Wala nga doon si Mama. Kuya, may pinuntahan niya yun.
Wala yung pinuntahan.
Sa ibang araw na lang, oh.
Hmm, mama.
Magdamit na lang ako, tabigyan mo ako. Palitan ko yung damit ko.
Oo, dapat magdamit ka, te.
Medyo mahaba ka pa.
Saan ba yung ano mo? Saan mo ba nilagay yung mga gamit mo? Dito po si ano, mga kababayan, dito pala niya nilalagay yung mga gamit.
May ano. Yung parang tube lang dyan lang nakikita kasi ang init. Mayroon dito. Yung hindi naman ganito masyado.
Ba't nagsusuot ka ng ganyan, te? Ba't ganyan yung mga suot mo?
Ma- mainit nga masyado. Ito, medyo mahaba-haba may strap. Pusod lang makikita dito din ang init. Halika.
Grabe yung mga suot mo, ang sexy.
Oo. Yung may strap siya. Basta bilhan mo ako ng kwan, pagkain ko na naman, biscuit at saka inumin.
Ayan. Para matakpan yung ano.
O yan. Susod lang dahil ang init.
What?
Pahanginan ko lang tiyan ko. Natakpan yung dito ko.
Ganon.
Tara na, kuya. Bilhan mo ako ng pagkain.
Ano sila ate, oh, mga nakakilala kay nanay. Hindi, bibili tayo ng ano, grocery para hindi ka namamalimos.
Oo nga, doon.
Dito na lang kila ate.
Ayaw ko.
Bakit? Dito na lang.
Doon. Oh. Diyan sa kabila.
Baka samahan mo kami dun sa bahay mo para malaman namin yung bahay mo.
Wala. Wala.
Lalakarin lang ba natin yan?
Wala ka doon si mama ngayon. May Mayroon siya, nasa doon sa anak niyang malapit ng mga anak sa Dagupan. Wala siya doon ngayon kasi may anak pa siyang isa na buntis.
Ah.
Sinasamahan po niya yung kapatid ko dahil buntis, malapit ng mga anak. Doon na lang po sa kabila po sa grocery.
Hindi kasi gusto namin na ano, makita yung ano mo doon.
Saka na lang po pag ano, may ibang araw. Doon na lang ako sa grocery.
Naligo ka na ba?
Hindi pa.
Ala, aga mo dito sa palengke.
Bibigyan mo ulit ako pambili ng tubig sa maligo ako. Diyan, oh, sa may grocery, kuya. Sa kabila.
Bigyan kita ng ano, bigyan kita ng pera mo. Anong ginawa mo dun sa five hundred mo kagabi?
Ha?
Anong ginawa mo dun sa five hundred mo?
Ibili ko rin ang paglutuan at saka ganito pala, ibili ko rin ng ganyan. Ito na lang bili mo sa akin pala, wala akong paglutuan.
Tinago mo?
Bigyan bilang ako ng kalat. Ito, mura lang to.
Halika dito.
Wala akong paglutuan kalat.
Bilang ka na ng grocery.
Ito nga kalan. Matumasin!
Wala, wala, wala. Huwag kang magwala.
Hindi, high blood lang pa ako.
High blood ka ngayon?
Hindi naman ako pumapatay ng tao, malakas ang bunganga ko. Yung masama yung pumapatay ng tao, kuya, ano, Kuya Frank. Yung isang masama yung nasa Bulacan. Malakas ang bunganga ko. Hindi ka naman mamatay, masigawan eh.
Besh!
Ganon.
No, hindi ka mamatay sa sigaw, oo. Sa gasolina ka mamatay.
Huwag kang high blood, Besh.
Sikat si ate, ano pa, para na.
Ay, ito, ito, ito ang gusto ko.
Ate Marcel, anong gusto mo yan?
No? Tapos inumin.
O, sige.
Tapos inumin.
Ay, sige lang.
Besh namin yan dito.
Inumin mo nga yung pan.
Ihatid kita doon sa bahay mo. Sa, eh, dali natin yan, ha?
Bugi. <laughs> Ay, sus, marami pa pa ako.
Dali natin yan, pati to.
Yeah, hindi, mamaya na po ako uuwi.
Ngayon na, o, hatid mo na kita para maka, para, para makaligo ka.
Hindi po muna ako uuwi. Walang tao doon sa bahay. Nakapadlock yung bahay. May C R po dyan na pinagliliguan ko.
Makita na, para makita namin yung bahay mo.
May C R.
Oo, magpatid ka na, Besh.
May C R po dyan na pinagliliguan ko.
Ah. Uh, i-ano ka na sa tricycle, ha? Tapos mamalengke muna tayo. Hintay mo ako.
Ang layo. Babalik rin ako dito, pero
Te, may ano ka ba dyan? Ay, kuya. Yung asukal, gatas.
hindi mamaya na ako uuwi.
Ah.
Basta bilan nyo.
Ah, gatas. Gatas pa.
Mamaya na ako uuwi.
Ay, gatas na lang.
Basta bilan nyo na lang muna ako.
Ah. Nabila natin siya ng grocery ni ate. Magbilisan lang po ito mga babayan.
Ito ba saan? Ganda.
Apo.
Yung ano, inumin yung parang vitamin.
Anong gusto mo pa?
Gatas.
So, ayan, gatas. Para sa anak mo.
Kape.
Di ba may anak ka?
Kape.
Nag nagkakape ka?
Oo, kape.
Besh, anong kape mo?
Da, da.
Malulit,
Yan, Besh.
Isang kusina na lang yan. Isang kusina na.
Oh.
Ay, isang napkin. Dalawa. Dalawang pa.
Meron ka ba? Meron ka ba ngayon? May na malakas?
May, mayroon ako, malakas.
Gaano ka, gaano, gaano kalakas?
Malakas, mayroon ako. Nagkasakit ako dahil doon sa mga lalaki kong boyfriend kong apat, oh.
Ba't apat ang dami naman? Sana all, sabi ni ate, oh. <laughs>
Yung palaman, yung medyo mura.
Te, talo ka niya, te. Ilan sa'yo?
Wala po.
Wala? Oo, oh, siya, apat eh.
Malas kami.
Hindi na itong Bear Brand, Besh?
Yung alalaki, mas malaki.
Hindi. Ah, yung ano daw gusto niya.
Mas malaki na ako.
May katamtaman ka ba niyan, kaya?
Medyo katamtaman, medyo.
Sumunod yan. Um,
Yung three hundred grams lang din.
Sige kuya, yan na.
Wala po ng three hundred grams, sir.
Ha?
Wala pong three hundred grams. Ganito lang po.
Magkano yan?
Bali, mas mura naman po, sir.
Magkano?
two ninety-eight.
Ayan, sige.
Worth two thousand ba?
Mahilig ka sa Yakult, ah.
Ay, yung kalan pa pala, paglutuan. Wala akong paglutuan yun, no?
Bakit wala bang kalan sa inyo?
Oo, one fifty lang yan. Magkano to? Magkano to, Bet? Magkano to kalan?
Pag binili natin yan, dadalhin natin sa bahay mo.
Oo, one fifty, oh.
Ha? Ihatid natin sa bahay mo ngayon.
Ihatid ba ako saglit?
Oo. Para malaman ko yung bahay mo.
O, sige, sige. Ako nang bahala pabalik ko.
Oo, ikaw na bahala pabalik.
O, sige. Ako nang bahala pabalik.
Sigurado ka, ha? Sige.
O.
one fifty tayo, okay? Kakilala mo, Nay?
Musa.
Hindi, basta kilala ng mga anak ko dito.
Ah.
Napakachismosa niyo ho. Narinig na kayo sa tao.
Hmm, bayaan mo mga tao ba?
Bahal, ang sabi ko, bahala na ako pabalik. Basta intindihan ko ni Kuya Frank na ba intindihan.
Ay, sorry po.
Tinapay.
Ano? Yaka,
Te, kasi gusto namin makita yung bahay niya, sa yung nanay niya, makausap namin.
Opo. Yan sa ano, tabong ginagawa nila ng
Hmm. Sa Sablig din ako. Kasama ko sila Daddy Frank.
yung ulir mo ang kakilala ko lang din.
Hmm.
Napanood ko na po yung vlog ninyo nung nakaraan, yung kay ano din.
Yung wala. <laughs> Kaya ate.
Papunta kayo dito. Yung binidyo niyo po siya dito.
Oo.
Lalaki kasi. Panood mo na rin po yun. Lalaki ang umiikot. Taga dito po kayo?
Sino eh? Sa Sablig po ako.
Ah, taga sa
Oo. Pero ano, duty ako doon kila Daddy Frank eh.
Mm.
Pag ano. Yun, madami natin ah. Kaya ba natin yan?
Kaya nyo yan.
Ah.
Dayan lang yung palaman, oh, yun lang. Palaman.
Dali mo.
Hey, darling my love, andiyan ka na. Kukunin ka ng ng pulis yan. Anong ginagawa mo dyan?
Oh, sige, sige, huwag kayo
Si Uncle, Uncle, darling mo siya?
Oh, my love, balik ka na. Sawi na tayo. Maligo na tayo, mainit. Hindi ka pa nagkaukaw. Adi, wow.
Walis kayo dyan sa taas.
Sige, Uncle, mamaya.
Hey, maganda ka na dyan. Tabi na tayo mamayang gabi.
Oo, sige, punta mo sa bahay.
Namimiss.
Punta mo sa bahay na lang.
May my love ka na pala eh. Magkano lahat, Uncle? one three pa lang? Sige, dagdagan natin.
Tira na lang yung ano, yung sukli. Huwag mo nang ano, tatay bibili hindi ako.
May bibili ka?
Tira na lang yung sukli. Bigay mo na lang sa akin yung sukli, oh.
Ah, uh, sige. Hindi, bigyan natin, bigyan natin yung nanay mo.
Tama na yan.
Ay, sorry po. <laughs>
Wala na akong si mama.
Bigay kay mama.
Isang sisig din.
May karton tayo. Huwag na bigyan mo.
Huwag ka na magpalaman.
Oh. Tama na yun.
May sabon na ba ngayon ganun? Safeguard.
Yung may sabon na ako, Uncle, marami.
Saan?
May sa, namili ako ito. Yung binili mong pera, namili ako worth two hundred.
Magkano pinamili mo? two hundred?
two hundred pesos. May sabon ako doon, no?
Ay, ang bait naman ni ate, ano, Marcel.
Shampoo lang ang ano ko, wala. Oh, tama na yan.
Kala ano mo yun si kuya?
Pira na lang ibigay mo sa akin yung sukli.
Yan yung nanliligaw, nanliligaw sa'yo yan?
Ha?
Okay? Nanliligaw sa'yo yan si kuya kanina.
Ay, hindi pa ako nililigawan ni Lolo.
Ah, hindi ka pa nililigawan?
Lolo niya.
Lolo na yun. Kaya, kaya pa ba?
Bacon.
Ay, si Lolo?
Oo.
Chicken na lang.
Nasaan na ba si Lolo?
Ayan na, nasa harapan.
Nandun na si Lolo.
Paano ako ihatid? Imotor nyo na lang ako.
Hindi, mag-arki, mag-arkila tayo ng tricycle.
Maiwan si ate dito. Imotor na lang niya ako, ate, maiwan ka dito.
Mag-arkila tayo ng tricycle para ano?
<laughs> Imotor niya.
Para hindi ka, hindi ka malaglag. Hindi mo nga yun, kape.
Imotor na lang niya ako.
Oo. Yung dilata mo. Hmm. Ma, magkano pa ba? seven hundred pa?
Ma, medyo marami pa to. one eighteen, one, one four forty-nine pa lang sir. Plus one forty. one five eighty-nine pa lang sir.
Korea pa ko ito. Korea pa, oh. Sa Korea pa ito in order.
Ano yun tayo? Ano yun sa Korea?
Saan mo binibili lipstick ko?
Ah, ano yung order?
Sa Korea pa itong make-up ko kako.
Ayun nga pala, matanong kita, saan in-order yung mga, mga ano mo, yung makeup mo?
Sa, sa Korea pa galing yan, oh. Korea po.
Korea?
Oh.
Imported talaga yan ah.
Sa Korea yan, Korea talaga ang mukha eh.
Kaya pala kakaiba yung ano, yung yung makeup mo.
Ay, yung YouTube ko para siyang Koreana, sabi nila yung nakaano ako sa lalaki.
Naka.
Ang ganda namin tignan, no.
So, ganyan ba talaga?
Ha? Nakakandong pa ako kay yung lalaki, kasama kong lalaki.
Ganyan ba yung ganyan ganyan po ba yung uso ngayon na makeup?
Gumawa kami ng picture taking ni Nunong, yung taga Patar Bulinaw, eh, nakakandong ako. Ningket, ang ganda ng picture namin, parang Korean kwan look.
Ah. Uh, Korean look ah.
Oo. Parang Korean look, oo.
Kakaiba yung ano mo, yung makeup mo.
Tapos muntik pa kami magyakapan, oo.
Pauso mo, yan ba yung pauso mo ngayon, te? Gandang tignan, no?
Muntik pa kami magpayak pa ng gano'n, oh.
Dapat meron kang deodorant kasi na may pag tinas mong ganon.
May deodorant tayo, be?
Oh, dapat may deodorant.
Deodorant mo nga, be, yung ano, mamba.
Walang roll-on?
one nine fourteen.
May roll-on mo? Asa? Yung safeguard na lang mo lang.
Eh, video mo na ako sabi. Ako nang bahala ko Okay lang, okay lang.
Ah. Ba't ang dami mong biniling ano?
May, may sabon na ako, Uncle.
Malakas ba talaga?
Pira na lang ibigay mo.
Oh, okay lang yan. Opo, dadagdag natin yan.
Oh, sis.
Malakas ba talaga yun? Ano? Ba't ang dami?
Opo.
Malakas yung ano, regla mo?
O, malakas po.
Ah.
Gano'ng kalakas? Basta malakas.
Mas malakas sa bagyo?
Madaling mapuno, oh.
one nine. Okay na po yan, guys.
Ano na yun ako ito? Magkano ba ito, be?
Ihatid kita sa ano ah. Sa inyo ah.
Yan, tigil tayo.
O, babalik na lang ako dito.
Balik ko rapor kay Sam.
Ano po, ante?
Sabi ko, sabi ko kay Daddy Frankie, pasyal naman sila sa barbecuehan ko.
Opo, saan po ba?
Diyan.
Sa bayan?
Followers ako ni Daddy Frankie.
Dito ako sa bayan po, sa harap ng ano?
Oo. Sabi ko, kamusta ko, kamusta si ano, si, tawag ko to, si, yung isa, yung ad- adapt niyo na ano, na alaga niyo doon.
Si Ate, Li- Ate Lisa?
Hindi, si Nancy ba yun?
Ah, nasa ano na po yun? Nasa pinsan niya na.
Hindi yun na sila.
Teka lang. Dami yan ah. Happy ka ba? Happy?
Opo.
O tara, turo mo yung bahay mo ah.
Maiwan na, maiwan ko na, ante.
Oo. Hindi, mag-ano tayo, mag-tricycle tayo.
Kami na lang. Kami na lang. Tapos balik. Ingat ko sa bahay.
Two minutes. Ano ba yan?
Dapat.
Kay, magkano ba ang pater sa Malong? Magka, sino next?
Ito na kami pabalik sa Malong, no?
Ito.
Yes, kuya po.
Ate, halika.
Ano yun niya kay kuya? Doon kay kay Auntie Usang.
Ate. Ay, dito pala, kabila.
Kasama ka rin. Kasama ka muna.
Hatid muna kita ha.
Itid mo muna ako.
Sige.
Ay.
Magkano, ano ang ito kay? Ano ang ito, ah? fifty?
Katawan mo, wow.
Gada ka tayo na. Ay, kisa nali, tayo na. Apuron na. Sundo, sunduran ta ka, ha? Sige. Sakay ka na. Yan po mga kababayan, susundan natin si Ate Maricel. Saan ang bahay niya? Ay, dito ang bahay nila. Sige nga. Ayan.
Diyan ang bahay niya.
Dito ang bahay niya.
Kawawa na.
Hmm.
Hindi mo nalagay ako?
Saan ang ano mo? Ba't dito ka natut Saan natutulog?
Dito yung ang bahay ko. Dito ako natutulog. Dito sa dulo ako.
Dito ka lang natutulog sa labas?
Oh. Oh, dito kaya nga humingi pa ako sa'yo ng pera. Wala kasi akong bahay.
Ah, teka lang. Tanggalin muna natin.
Oh, dito ako natutulog.
Ba't dito ka natutulog?
Dito. Wala nga ako. Naghiwalay nga kami ng asawa ko na po sa Alaminos.
Ah, ano ba yung asawa mo?
Wala akong bahay kasi pag umuulan.
Seaman, ano ba ang asawa mo? Parang seaman daw yung asawa mo.
Seaman dati. Kasi na may babae. Kasi may unang asawa kasi daw yun. Kaya apat.
Ah, pero ilan yung anak niyong dalawa? Nasaan na yung mga anak mo?
Nasa Alaminos lang ko.
Nasa Alaminos?
May
Kala. Na. Okay na po yan. Thank you. Maraming salamat.
Pa yung ibang mga bata.
Sige po, salamat po.
Ay, sinundan niyo pa ko pala.
Paano yan? Wala kang lock.
Kaya Maglutuan ka, wala nang paglutuan eh.
Saan ka nagluluto nga pala?
Wala nga. Hindi, hindi na ang paglutuan ko pag magluto.
Saan mo ilalagay? O kasi pina, pinukumusta ka ni Daddy Frankie, dito pala ang bahay mo.
Saan po si Daddy Frankie ba?
Nasa ano ngayon, nasa Makati.
Ano pong trabaho?
Okay na yung lutuan mo. Wala kang lutuan. Baka mawala dyan, hindi mawala.
Hindi, wala naman ako dito.
Ang dami mong ano, ang dami nakasampay dito.
Ay, ano yan?
Parang dito ka na natutulog sa labas. Ibig sabihin to, ito yung bahay ng nanay mo.
Lola, lola po.
Lola.
Opo. Bahay ni Lola yan.
Bakit wala kang susi? Saan mo nilagay? Baka niwala mo.
Hindi, wala. Wala. Walang magnakaw dyan sa labas. Ganyan. Walang kukuha.
Ma, mawawala yan mga gamit mo dyan. Pinamili natin.
Hindi po.
Ayan po mga babayan. So, binilan po ng Daddy Frankie ang si ate. So, ito, alam natin yung bahay niya. Dito siya. Pero yung sabi niya, ito yung tinutulugan niya itong nagsilbing tulugan niya itong duyan.
Diyan lang niya ako natutulog sa duyan lang. Opo. Dito lang po ako natutulog.
Diyan ka natutulog pag umuwi ka. Saan mo nilalagay yung pera mo?
Bigyan mo ay, bigyan mo pala ako, bili ako sprayer ng lamok. Malamok po dito.
Sprayer, ay, ma- ano yung tinapay? Nadagalan mo na.
Sprayer ng lamok, uncle. Yung tig two hundred, three hundred yung sprayer. Bili ako sa Alaminos.
Pero maayos ka pa naman kausap, ano?
Bili pa ako sa Alaminos bukas ng sprayer at saka kasi sprayer ng mga la- langgam.
Ah, pupunta ka pa ng Alaminos, dadalawin mo yung mga anak mo.
Ang langgam dito.
Oo, diyan ka lang nalanggam. Ano ka?
Nilalanggam nga ako eh.
Walisin mo.
Opo, ang, yung mga langgam, ang sakit sa paa.
Kasi ang dumi.
Oo. Kailangan may sprayer dyan. Tag three hundred yata yun sa Alaminos. Opo.
Sa Alaminos, meron ka meron diyan sa ano, sa bayan.
Kaya nga namamalimos ako doon, uncle eh.
Marami ka na yata napapalimusan eh.
Ay, ay, wala po.
May dalawa pala yung ano mo, kondo mo, may isa pa doon, kabila.
Isa pa po, opo, pinagduduyan.
Tatlo pala, ay apat.
Pag mainit po dito, banda doon po ako.
Ah, na, naglilipat-lipat ka.
Pag mainit naman dito, dyan ako. Ganun.